Hapit na gyud no nahuman among balay, no. Pero bisag wala pa na siya ingon totally gyud nahuman, pero amo na ning siyang gibalhinan. Kay pwede naman mapuy-an. Nya sige, nya amo ni siyang gibalhinan sa petsa otso kay ingon sila buenas man kuno og swerte pud kuno na kung mobalhin ka ng petsa ha, pero bawo pod og tinuod ba, pero wa man po'y mawala kung atong suwayan, di ba? So diha nagpa ang among gitrabaho na pud nila diha ang C R na sad. Ang inani ra ni kasimple among balay. Duha ra siya ka kwarto nya. Ani half ra siya ba kay mao ra may kuan sa budget, mao ra may kaya niya. Gibutangan pod nag design design ra diha nya floor mat ra pod. Duha ra siya ka kwarto. Butangan pod diha mga wallpaper ba. Nya naa pa siya kusinang gamay. Wala wala pa gyud ni nahuman oh. Ang gubot man dinha ah. Ana ra pud kadako namong kusina. Pero samtang diha sige pa gyapon mig patrabaho kay wala pa man nahuman. Tiwas na pud sila sa C R. C R na pud lang gitrabaho. Na ako na gipakutkutan dahil palawom-lawom gamay ba kay nang igo pud nga dugay bitaw siya mapuno. Samtang nagpauga sila aning C R, nagpakutkot sa sila, nagkutkot sila sa septic tank. Ako nang gipalawman. Karon dugay ang puno niya. Sakto naman ang gilawmon. Mo nang gipaila na diha. Mm. Nindot kay akong panday ba. Kay kuan bitaw kanang dili jud ka lugi sa imong gibayad bay. Sulit kay ba niya. Mm. Ang kakuha lang ni kay naay usahay mag rain or shine ni dire. Kay ting ulan-ulan naman. Kung muulan na pasilong nga pud ginagmay. Mm. Commended kay ni nga panday bitaw. Nis nilalo ba kay nindot kay mo trabaho bitaw. Di jud lugi imong gibayad, sulit jud kayo ba kay kung unsay imong gusto bitaw mao gyud masunod, dili para tong naay ubang panday nga mukuan ka, mo-suggest ka. Di gyud magbuot sila unsay gusto nila. Nga ikaw man tay nagpatrabaho. Maning ako na po nang hinahinayan dinha ah. Hapit na ni siya mahuman kay ang katong didto sa C R uga-uga naman to. Mong kani na po'y gisug ilang gipailan. <laughs> Kay ilan ang gipormahan dinha ah. Paabugan pa man ta nako pero sakto na lang kuno naghabugo na. Ako ra pong gipaiguan ng hollow block nako ba. Kay nanobra ko sa hollow block og order bay o napay daghan sobra. Mao akong gipahabuga gamay. Pero kay sakto-sakto pud kuno tong atong gihabugo na kay kung naihawon bitaw nga baboy, ah, adto ra dito ikuan. Pero puhon dili baboy ang kuan ihiyaw, baka. Pila ra pagkuan ba, manifesting ba.
Pohon pohon kay dako-dako man pud tong kuan na. Sakto kay bakay pahayang didto ah. Hmm. Nagbuhos na sila dinha kay human naman sila porma. Nya ako lang pud nang gitrapalan diha gamay kay grabe inita gyud na pud bitaw nang dili mataga ng panahon ba usahay kalit lag uwan nya. Usahay init na sad. Mao mao ni usa nga kanang dali ra masakit among atong panday aning ngani otro ang kuan ba yung weather kalit og init kalit pug uwan. Ila na pud ning gimasahan dinha. Ilang kuanan ba tabunan na. Sunod na na atop na pud sila. Ako na lang pud ning gikuanan dire. Givideohan ba. Sulit jud kay imong bayad ba kay nagtuo kong mahutdan og kwarta bitaw nang totally zero ba. Pero kaluoy pud sa Ginoo bitaw nga bisag nahuman nahuman among balay wala gyud puno mi nahutdi naa pa gyud taon nahabilin gamay. Dinha kay nakuha na siya kanang na plain na. Napaugho na pud dinha kay ang kari na pong C R mo kuanon. Ay huo nila. Nya samtang nagpaugas sila didto dai nagpabutang pud ko dinhi kanang tamakanan sa tiil T L. Siyempre tamakanan sa tiil kay habog-habog ra man gud siya nya. Tanganan pud sa tsinelas ba. Mao ning ila na pud ning gisugdan dire samtang nagpaugas sila didto ah. Simple ra gyud taon among balay oh nang makan ba nya. Kuan half half ra gyud siya. Ang diha mi sa una nagpuyo. Wa man ta koy plano magbalay kay katong balaya sa akong iyaan siya ra ang pulusa niya wa sila wa siya anak ba. Ah, kato na tay plano nako nga padak-an. Nya kay daghan man mga istorya-istorya may ning gama lang pud mi amoa kay may puno ning na kay inyong kaugalingong balay ba kay way way daghang istorya bitaw. Kasi nga na makipuyo bitaw na kuan hasol na. Yung kaning panahona bitaw wa wa nagulan-ulan na pud ni siya. Basa kayo ang kanang yuta. Sayaw ya. Kuya akong ikuan nakuhang helper oh kay kuan kay murag si Ulap ba. Kay human human na naman to didto diri na pud gipapinisingan na pud akong sulod ay kay last naman siya ang sulod ug sa gawas. Kay dinhi ra man dapita wala na pinisingan sa kusina ang sa sulod. Diri sa kwarto human na. Sa kusina na lang ug dito sa gawas.